Napadayo na naman kami ng Lower Bicutan, Taguig para tikman tong Kiko's Panciteria. At kasama ko nga pala dito si Boss M Bumakbak, kaya hindi na namin to pinapatagal, kaya agad na namin to tinikman. So yun, nandito na nga kami sa pwesto ng Kiko's Panciteria. At harap nga lang to ng tindahan ng Atilion Store. At para hindi kayo mahirapan hanapin, pwede yung gamitin ang Waze, i-search nyo lang ang Panciteria Taguig. At mga ilang minutong paghihintay namin dito, eto na, naluto na nga dito ang mga order namin dito ng mga pansit batil. Grabe, napakasulit ng mga pansit batil nila dito, mga boss. Ako na ang nagsasabi sa inyo mismo. At tingnan nyo naman sa bawat lagay ni Kuya dito, sa video pa lang ay talagang nakakatakam na talaga ang mga pansit batil nila dito. At pangalawang luto nga ni Kuya dito, pangsahog sa pansit batil nila dito. At napakaraming sahog ang pansit batil nila dito. Talagang datingan talaga nito, pang overload talaga. Sa halagang 150 mo dito ay talagang busog na busog ka na at solve na solve ka pa. At tinimplahan na nga ni Kuya dito ang sahog para sa pansit batil nila dito. Grabe, habang pinapanood ko nga si Kuya dito, talagang natatakam na talaga ako dito. At ito talaga yung tinatawag nila dito, authentic pansit batil patong. Since galing pa nga to ng Tuguegarao ang pansit batil nila dito at pati yung tagaluto nila dito, taga Tuguegarao din. Kaya sulit na sulit talaga ang mga luto nila dito, pansit batil. At nakalocated lang naman sila dito sa number 56A Barangay Street, Purok 6A, Lower Bicutan, Taguig City. At kung ako sa inyo, mga boss, dayuhin nyo na rin to at para matikman nyo dito ang authentic pansit batil patong nila dito. At tingnan nyo naman, mga boss, kung gaano karami ang mga sahog nila dito. At pang-overload talaga ang mga serving nila dito, mga boss. Grabe, tingnan nyo naman, mga boss, kung gaano karami ang sahog nila dito. At meron pa nga sila dito pinagmamalaki dito, mga boss. Ito talagang soup nila dito. Talagang partner na partner talaga dito sa authentic pansit batil patong nila dito, mga boss. At ang mga sahog nga pala dito ng pansit batil nila dito, mga boss, meron sila ditong lechong kawali, itlog, atay, at chorizo. At bago ang lahat, ito nga pala ang mga menu nila dito, mga boss. I-stop nyo na lang ang video ko para makapili kayo dito sa mga gusto nyo ditong o-orderin. So tara, titikman ko na to ang mga order namin dito. So yun, mga boss, may bago nga pala kaming dinayo dito sa Kiko's Panciteria. Sa halagang 150, mga boss, parang overload na rin yung pansit batil nila dito. Yan o. Napakadami niyan.
Anong kasama niyan?
May itlog, tapos may lechong kawali, tapos merong atay. At ito nga pala yung sausawan nila dito. Napakadami sibuyas, mga
Sarap yan ah.
Lagyan natin yan. Titikman na natin yan. Wala halo. At dito meron pa silang sabaw dito, oh. Yung soup nila. Sa mga gustong dumayo dito, mga boss, i-wish nyo lang tong Kiko's Panciteria. At madali nyo lang tong hanapin, mga boss. Kung sa inyo, dumayo na rin kayo dito para matikman nyo dito pansit batil nila dito.
Boss, paano kung may dala kami motor, boss? May parking ba sila?
Yung kung may dala kayong sasakyan o motor, pwede nyo iwan doon sa may court. Pwede nyo lakarin dito. Kung may motor naman din kayo, pwede nyo iwan dito sa harapan. May
Pero boss, masarap.
Solid, boss.
Yaw.
Panalo. Boss, bigyan mo nga ako ng isang subo dyan.
Oo, ito. Grabe ang pansit dito. Napakasarap na, no? Ayun, respect natin yung buyo. Mm. Sobrang sarap. Nagkalaglag-laglag pa.
Hello po, ako po si Ray Ray Miguel Langkay. Ako po yung kapatid ng may-ari ng Kiko's Panciteria Taguig dito po sa may Lower Bicutan po, dito sa Barangay Street, Lower Bicutan. Kung gusto niyo pong dumayo dito sa Barangay Street, Lower Bicutan, dito po may Kiko's Panciteria dito na authentic po. Batil Patong. From Tuguegarao po.
Sa mga gustong pumunta dito, madam, sa anong ilalagay sa pin sa Waze?
Ilagay lang po ang Kiko's Panciteria Taguig po. Tapos dito mas sa harap ng Antillon Store.
Anong oras po kayo nagbubukas, madam?
Mga 7 a.m. to 8 p.m. po.
May ibang branch pa po ba kayo?
Yes po, may bali pangatlong branch na po ito. Meron kaming branch sa pinaka-main namin po sa may Cubao po, sa may QC, Barangay Socorro po, at saka sa may V. Luna po.
Thank you, madam.
Kiko's Panciteria. Thank you.
Ano yan?
<laughs>
I-greet mo yun, madam. I-greet sa'yo. Okay.
Meron din po sa V. Luna po, Kiko's Panciteria V. Luna, Camp Karingal. Thank you.
Kung ako sa inyo mga boss, dayuhin nyo na to para matikman nyo dito ang mga pagkain nila dito. So hanggang dito na lang ang video ko at maraming maraming salamat sa iyong panonood mga kaibigan ko.